Alam mo ba?
Ang mga saging at strawberry kadalasang inihahalo sa mga pastry products gaya ng tinapay at mga cake. Ilan nga sa mga ito ay ang sikat na banana bread at strawberry shortcake. Inihahalo rin ito sa mga inumin gaya na lamang ng milkshake at smoothie. Pero alam nyo ba na ang saging ay isang berry at ang strawberry ay hindi? Kung pagmamasdan, tila nalalayo ang saging sa itsura ng mga berry. Ang berry ay isang uri ng prutas na nagmula sa isang single ovary ng bulaklak at ang mga buto nito ay nakapalibot sa labas nito base sa konsepto ng botany o ang pag-aaral ng mga halaman. Halimbawa na lamang ang blueberry, cranberry at mga grapes. Ang strawberry ay kilalang aggregate fruit, ito ay nagmula sa maraming ovary ng isang bulaklak. Sa kadahilanang ito, hindi ito maituturing na berry. Samantala, ang saging naman ay isang halimbawa ng berry. Ito ay nagmula sa isang single ovary at ang mga buto nito ay nasa loob ng prutas. Ang saging din ay isang uri ng herb na kung minsan tinatawag itong banana plant. Ilan din sa magandang benepisyo ng strawberry at saging sa ating kalusugan ay ang pagtulong nitong mapababa ang blood pressure, cholesterol, pagkakaroon ng inflammation at pagpapabuti ng digestion. Ang dalawang prutas na ito ay hindi lamang mga palamuti o sangkap sa ating pagkain, kundi marami rin silang magandang dulot sa ating kalusugan. Ngayon, alam mo na!